Na. Yo, what's up mga kamuka? So for today's video, samahan nyo ko dahil mamimigay tayo ng iPhone eleven at iPhone X R. Yes mga kamuka, mamimigay po tayo dahil sahod na nila dun sa ating, uh, iPhone paluwagan first batch. So tara, let's! So yun guys, uh, pupuntahan natin ngayon yung unit, i-check natin. And then after natin i-check, didiretso na tayo rin sa mga papasahurin natin ngayong araw. Let's go! So eto na yung unit guys na i-release natin today at ihahatid na rin natin. Yan na siya. Meron siyang kasamang tempered at case, syempre. Nga natin guys yung unit na ihahatid natin, pero wala tayong sariling eco bag kaya nilagay muna natin dito sa Hello Kitty bag. O, kita-kits na lang, hatid na natin to. So yun na nga mga kamuka. So pupuntahan natin yung una nating drop sa Tondo, Manila kila Ate Ana. Ihahatid natin yung iPhone eleven niya. So let's go. Yun nga guys, naihatid na natin yung una nating uh, iPhone eleven. So magpo-proceed na tayo sa pangalawa nating drop sa North Caloocan, Malaria. Let's go! Nabutan na tayo ng dilim at ng traffic. Di pa tayo nakakarating dun sa pangalawang drop natin mga kuy. Okay sila.
Ha?
Narating na tayo. Sunod na drop. Last.
Hi guys! Thank you Sir Angelo sa pag-deliver ng ano, unit.
Traffic sa Quirino, sobra.
Hi, thank you Sir Angelo sa pag-deliver ng unit. Legit po one hundred percent. Kaya mag-avail na po kayo ng kahit anong unit ng iPhone.
Bye na.
So yun, uh, update lang tayo mga kamuka. Tapos na natin i-deliver yung dalawang unit na uh, pinasahod natin ngayong araw. So medyo nakakapagod. Inabot na tayo ng dilim dahil uh, inabot na rin tayo ng rush hour kanina sa biyahe. From Tondo to North Caloocan. Pero okay lang, sulit na sulit. Uh, kung gusto nyo umorder ng iPhone na mura, uh, message nyo lang ako, P M lang kayo sa akin. So pag-usapan natin yan. Bibigyan ko kayo ng discount pero wag nyo naman babaratin. So sa mga naghahanap ng mga um, pagkakakitaan, naghahanap ng side hustle dyan, naghahanap din ako ng mga uh, pwede pang gawing admin sa bawat location nila. So kung tingin mo uh, kaya mo mag-handle ng isang batch ng uh, iPhone paluwagan, message mo lang ako, mag-usap tayo regarding dun sa commission. Akong bahala sa'yo, hindi ako madamot dyan. So yun lang guys. Kita-kits, sunod. Alright.